Yo, what's up mga Megs? Kasama ko si Kamaster, oh. Pasensya na na may, may nakuha siyang isda kagabi kaso nabibitas kasi pag nagpapana siya eh. So ngayon may plano kami na pupunta ng Gitisan.
Gitusan.
<laughs> Gitisan Beach.
Ito yung huli niyo.
Ito yung huli guys, oh.
Alright. Ah, kita natin yung kanyang huli mga Kamegs, oh.
Oo.
Ano?
Yung kumakain ng ano,
Ah, yan yung aming
Ah, uh, batfish o bayang, tsaka lagang bukid o
kita.
yan yung aming titirahin mamaya mga Kamegs, oh.
sulig kung tawagin Asmin.
Nan. Okay, okay.
Yung isda na kumakain ng ita.
So, alis na kami mga Kamegs. Ready na kami. Meron na kaming dalang bigas, oh. Ayan, oh.
Walang pa kami.
<laughs> Tapos yung manok doon, eh, andun pa, naghihintay sa amin.
<laughs> Nalilipad-lipad pa dun.
Para aming lalagain. Alis na kami mga Kamegs. Alright. Kamegs, oh, pakita ko lang ang view. Kaso hindi ko makita sa likod. Nami ka, eh.
Lalo.
Nano. Hmm, kita si Master. <laughs> Nabago sampa sa isla eh. <laughs> Nami mga Kamegs ga. Nami ang anang view. Teka lang, mamual kami kang si. Eh, pakita ko ninyo mga Kamegs ang si para may idea mo kamo. Hindi ko ako kung anong tawag sa inyo kla. Tawag sa mo kla si.
Kamu ko mo yung bukat ng nas dyan. Bang.
Hmm, Kamegs eh.
Kilawin.
Na. Diba? Nahulog sila mga Kamegs. Natatakot siguro to.
Dito sila nag ano, dito sila Dito sila dito.
May nang ano ya. Oh, duro.
Dito sa bikwa-bikwa yan.
Marami mga Kamegs.
Bikwain mo yan.
Hmm?
Oh, dami oh.
Marami oh.
Sapaw nila na itong namit ko. Ano ba tikulan niya? Baka mo tikulan hindi.
Adara, namiran.
Ay, lang, karkado lang.
Di, magman yung cellphone mo. Kung sala mong password mo, yung ibutang nga, dala capture na na kung sino na kung nagbutang kang ano, incorrect password. Bay, bay, bay.
May pulok may danglot.
Tabad tara nga.
Baya ka yung na yun.
Nabayar nga niyang.
Tao eh. Ay.
G J nagit malakas ba? G J.
Lawan niya na.
Dan. Dad no, what's silid?
Oy. Man,
Bayang, bayang mga Kamegs.
Turun.
Mga Kamegs oh.
Ulo ng ulo. Yan, mga wapo musik ko.
Wapo.
Oh, oh.
<laughs>
Na, bung, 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 bung.
Dan, para namit ito nga kilawin bla. Hmm.
Derajat posporo.
Duhon tang sibuyas. Ay, mga sibuyas naman ton paborito mga Kamegs eh.
Buat posporo pa ito.
Dan, tamo tayo nagamit niya. Ah.
Ah, tayo nga map daw. Ah.
Wapo mga mix. Tarawan ta be.
Ah, makamay ko.
Tarawan ta.
Ay, sampaw naman dire yan.
Hmm.
Ano? Bala na mga asuan siya eh.
Bas.
Mm. Sarap. Sarap. Ay, nibit tayo.
Ichuwa lang.
Yo. Ano ba?
Nanggaw na.
Tanggaw ra. Ano sa sawan sa ano? Na.
Sasawan ko na lang ito.
Focus mo yun.
Bada mga ano, lami ang sipto no.
Sabaw na.
Tapos ko na tagay.
May lang daw, ituyo mo mo to ba?
Hmm.
Tuyo lang daw.
Amit.
Usawan lang ito. Ang gawa dalawa rin.
Hmm, lami oh.
Paran.
Wala ay di mo guntat higap sabaw.
Hmm?
Pasilod sila makan do.
Jadi daan. Wapo.
Mhm.
Ubod.
Tama ila pagraha kaya kay raha man niya kay.
Hmm.
Salamat.
Grabe ng yelo-yelo mo. Tambok tagli manok ya kaya.
Bakit ka mga gaw?
Gitra.
Bata lang rin.
Ah, kukuha na ka ba?
Yan.
Kukuha na. Uy, naman na mo ko.
Grabe ba?
I-slow motion natin.
Jadi, tumulog ako.
Ay, ano ron? Ano kong gina?
Ah. Manok na pinaupo.
Yan. Tapos ng laswa patas kilid.
Tapos na tanglad.
Nabilin lang mo tawag ng daspya ka. Sige, coba lang.
Silang, talang yun ano.
Mm.
Eh, wala na magkan. Eh, dalawang balat ng ginagay.
Okay na tanag eh. I-plaster tanim bla. Tapi kita sige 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 coba lang dia. Coba mo kim dan. Ito na, may manok makamigso. Diretso lang ah. Hmm. Laswara ano kapaas lang kami kag ubod kang niyog. Amura man nga gin laswa sa mga native nga manok ah. Wow, ano ubod ra no? Hmm? Oh, ayos ah. Garelat ra kami makamix eh.
Ay, nagugutom na kami.
Eh, relat na no. Sarato, gawi dapat abe. Hatan na. <laughs> Woohoo! Happy birthday, Jeron! <laughs> Lagpas ng birthday pero celebrate naman kayo mga kamigs. Ah, kaon ta. Balbal ah. Wapo. Hmm? Hmm, nami.
Ay, garang mo.
Manok ba? Paano mga kamigs?
Gayo sa.
Kamukbang manok to.
Ano ba?
Hmm. The best.
Ano? Yung natawag na sama-sama tayo, bay. Ay, sino yun? Ano bay?
Uy.
Huh?
Ikaw.
Napakali kami. Kami kainit.
Abot ka na yung mas makamig. Di pa. Ano yun? Bago lang. Ha? Tuka.
Kaya lang tira ko ubod nyo ma. Pero buat ka mataan yung ano, nakuha.
Abad.
Yo
Wala, wala, wala.
yo yo yo. Luka. Luka sa baw. Wala.
Eh.
Tapos.
Woo! Init.
Namit ba?
Init, init. Ay.
Ha?
Ito,
Yan, tara nga.
Eh, ame,
Ya. Kita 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 kami yung ah.
Itay.
Dos ka yung.
Itara papanura.
Hindi dalam to, jangan to. Bala kan, bala naman ya.
Ah.
Sabaw ya, asal sabaw ya. Ha?
Ah. Init to.
Bayaran.
Right. Init mo.
Ito mo.
Lang nito.
<laughs>
Init ini.
Lalo, lalo sila.
Init ka. Alok dila mo.
Ulo.
No.
Ay, pinipitan kape.
Awan pa.
Mang niya.
Hmm, kami ada yan.
Bos dalam lagi mo.
Hmm.
Pare army kaon sa ano kaniyog.
Tapos. Init.
Ay, pagid pa. Ay. Ano mo?
Oh, kabawan naman yun. Hmm.
Wala sa pakya ng ano.
Yam.
Ay, naula.
Talaga ng ano.
Namit pa kami.
Manok ko.
Hindi ka papakyaw.
Di ko dun.
Yan, papakyaw.
Dan.
Ito may papit ng derby lang.
Bal, kunti mo daw. Wala na kan.
Ulog eh.
Pamamas ko.
Mike, ang dulong na ako naman lang.
Ay, ano, number ito.
Ah, tanawa.
Kung mapamera tayo, okay man.
Pangi ako dala na.
Balik.
Dulu mau.
Ito man. Ay, kabilit ng taan ganyan.
Dami ko. Ito lang. May ba ba? Di ba lima sobra, ba di matulang.
Eh, susi mana dai?
Hmm.
Susi mana mana?
Bang naman ako. Kilawin ito, boss.
Ay.
Boss ang kilawin na.
Mabinbit kay. Hindi din ano.
Ano ko, jagli ka na.
Hmm, tago nyo nga.
Hmm, gago. Takot mo yung Dapat boleh ba?
Ano matapang ka na.
Ano ano?
Kaya tayo ah.
Ano ka na ka na.
Tago tayo. Kita ini.
May matay ba yan?
Nah, saban balik lang. Pambalang ah.
Biyan namin oh.
Hmm.
Apa namin kaya?
Buod na yun. Magamal.
Danji.
Magamal.
Hmm.
Double Y dan.
Hmm.
Abang ulo ini mo.
Ay, buat ay.
Hmm.
Kita mo sa atas ko.
Baligi na ako. Nah, baligi. Eh, baligi. Lihat mo mga alaga. Ah, ikaw lang.
Hmm, puta ka na, duro pa na.
Dapat na ugas, tumuro kasan bro.
Masalamat ibay.
Oh, kami bilhin tatlo mga ano. Ubos ya. Oh, na ba.
Tol. Aduh ini. Dapat.
Tambok lang. Iba ni tibok ya.
Tak boleh talaga berhenti busung ko. May so. Hmm, ayan oh, ayan na siya oh. Hmm. Hmm, ayan oh.
Tama rin sila rin nagkabusong.
Ayos na ano, good.
Namin.
Oh, tama oh. Hmm.
<laughs>
Ayos, ayos na. Ayos pa, ako.
Tapos sabaw na eh.